Makolor asin maugmang pagselebrar kan mga Domingueño an saindang kapistahan ngunyan na taon. Sabado, Setyembre 30, kan ginibo ang Drum and Lyre Exhibition na pigpartisiparan nin manlain-lain na grupo. Saro sa pinaka nagtaong kaugmahan sa paradalan, ang Baton Exhibition kan Game Majorettes kan Banwaan. Ang leader na si Carla, labi an pasasalamat na narealisar na ang dati pang iturogan sa naman ninda na makabali tuyong may parada.
Maipahiling sa tawo na maging majorette. Ngunyan po, naitawan po kami ki opportunity ni Mayor John Aguas. Kaya po, maraming pagsasalamat, Miss, kay Mayor John Aguas na tinawan kami ki opportunity para maipahiling sa tawo na kung ano ang talent me.
An alkalde kan Banwaan, labi an kaugmahan na maski na ngani naging simple sa saindang selebrasyon, naging matrayumpo man giraray an okasyon.
With all the participants, no? Of course, dakul po kitang hinanda sana. And but of course, na nahiling ko po sa participants, sa gabos pong nagdirigdi, asin po nag-join, halos po warang pagkakaiba. Ang satuya pong parade, magayunon po so nangyari po kang parade, at least po sa ibang activities, even if our hands are tied, talagang diretso manggiraray po talaga. So kaugmahan, asin po pagkasaro ka mga Domingueños.
Dugang pa kan alkalde, padaba niya ang LGBTQ. Kaya siring sa ibang sektor dapat subuot na mamatean man kan LGBTQ ang saindang papel asin importansya sa komunidad.
Nahiling ko po, siguro nagtataka kamo kung nata, grabe po so focus ko sa LGBT, nagpa-basketball akong LGBT. Supposedly nga may fellowship kita, but with the time constraint, di na po natuloy. And ngunyan po na kita ki sa dirita mga majorette po na LGBT. We always acknowledge and give importance po sa sektor ng LGBT.
Nagkapirang aldaw man na nagdurar ang kapistahan. Asigurasyon kan LGU Santo Domingo, mas pang papakusugon ninda ang turismo kan banwaan, lalo na sa mga nakatalaan pa nindang aktibidad ngunyan na holiday season.
Of the Pedalista Learners Eco Fashion Show 2020.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Bal.